Kamusta mga Lodi, at ngayon nga, dahil hindi pa naman tapos si Boy Anime, sa part nine ng pagpunta ni Don Freecss sa Dark Continent. Kaya kaunting talakayan lang tayo sa mga gatekeeper at sa delikadong kontinente. Si Gluten ang pinakamatakaw na halimaw sa mga gatekeeper ng Dark Continent. Dahil wala siyang ibang gustong gawin, kundi ang kumain lang ng mga sariwang karne, o mga buhay na nilalang sa delikadong kontinente. At meron nga siyang ugali na barumbado at abusado. At ang mahalaga lang sa kanya ay yung kanyang sarili, dahil wala siyang pakialam sa ibang nilalang. At hindi siya marunong makisama sa mga kapwa niya halimaw. Dahil wala naman siyang pakialam sa batas at samahan, dahil paglamon nga lang ang nais niya. At nagmula nga rin siya sa lugar ng Dark Continent, kung saan nagmula ang pinuno ng mga gatekeeper. At si Gluten nga ang pinakamaraming pinapatay sa kanilang lugar na kinagisnan. Dahil kaliwat kanan ang pagkitol niya ng buhay, sa mga halimaw dyan sa kanilang lugar. At dahil sa sobrang takaw nga niya, e kulang sa kanya ang limang halimaw para mapawi ang kanyang kagutuman. Kaya mayat maya, ang pagtapos niya at pagkain sa mga buhay na nilalang. Kaya sa lugar nila, e sobrang kinatakutan si Gluten dahil sa kanyang katakawan. Dahil masyado nga siyang hayok sa dugo, at masyadong tusakal. Pero sa lugar nga nila, e merong dalawang nilalang, ang hindi makain at mapatay-patay ni Gluten. Dahil ang dalawang nilalang, e masyadong ring palaban at sumasabay sa lakas ni Gluten. At yan nga ay walang iba kundi si Lion King at ang tusong si Cobra. Pero pagdating nga sa dalawa na yan, e mas mainit ang dugo ni Gluten kay Cobra. Dahil na rin sa magkaiba ang kanilang personality, dahil si Cobra kasi pag meron siyang gustong nilalang, eh hindi niya agad ito pinapatay. Dahil pinapahirapan nga muna niya ang kanyang mga biktima. At higit sa lahat eh hindi niya rin kinakain ang kanyang mga nagugustuhan. Dahil mahilig nga siya mangoleksyon ng mga patay na nilalang, para kanyang maging sunod-sunuran habang buhay. At taliwas nga yan sa layunin ni Gluten, dahil siya nga pag may nagustuhan, eh hindi niya na yan pinapatagal pa. At sinusunggaban niya agad yan para kainin ng buhay. Kaya dahil sa magkaiba ang kanilang pamamaraan, at paniniwala o layunin sa buhay, Kaya madalas mag-away ang dalawang halimaw na yan, dahil para kay Gluten e siya ang tama, pero para kay Cobra naman, e ang kanyang layunin ang tama. Kaya hinding-hindi sila magkasundong dalawa, dahil parehas nga nilang pinapangalandakan na ang kanilang hangarin ang tama. At dahil sa sobrang mainit ang dugo ni Gluten kay Cobra, e minsan ipinagplanuhan niya ito para kainin ng buhay. Kaso hindi siya nagtagumpay dahil malakas ang pakiramdam ni Cobra. Pero si Gluten nga, e hindi pa rin tumigil para kainin si Cobra, at naghanap siya ng ibang araw at pagkakataon, para gawin ang kanyang planong paglamon sa nilalang na yan. Kaso sa muling pagkakataon, eh hindi pa rin siya nagtagumpay na magawa yan, kaya inaraw-araw niya na huntingin si Cobra. Pero sa bawat pagtangka nga niya, eh hindi siya nagtatagumpay kahit isang beses. Dahil napakadulas nga ni Cobra, at malayo ka pa lang, eh alam niya na kung may paparating na panganib, dahil sa lakas ng kanyang pandama. Pero dahil nga hindi makain ni Gluten ang halimaw na yan, eh ang ginawa niya na lang, e kinain niya ang isang koleksyon ni Cobra. At wala ngang kaalam-alam ang ahas, na sa kanyang pag-alis, e ginawa ng merienda ni Gluten ang isa niyang koleksyon. At sa pagbalik nga niya, e hinahanap niya yung isa niyang laruan, kaso hindi niya ito makita saan man niya hanapin. Pero diyan nga e merong isang ahas ang takot na takot at sabi niya kay Cobra, na meron nga daw isang nilalang ang pumunta rito, at pinagkakain sila. At kinain din daw noon ang isang koleksyon ni Cobra. At pagkatapos e bigla na lang daw itong umalis. At sa pag-describe nga ng kanyang alagad na ahas, sa itsura ng salarin, e malinaw sa isipan ni Cobra na si Gluten ang halimaw na kumain sa kanyang koleksyon. Kaya agad niyang pinuntahan si Gluten para sabihin lang, na kinain mo pala ang isa kong koleksyon. At sagot nga ni Gluten, na oo ginutom kasi ako kanina. At ikaw nga dapat ang kakainin ko, kaso wala ka naman doon. Kaya pinagtiyagaan ko na yung koleksyon mo, at lumalaban pa nga siya, kaso kinain ko agad ng buhay. At dagdag pa ni Gluten, na bakit ka nandito, gusto mo ba siyang ipaghiganti? Pero sagot nga ni Cobra, na hindi naman, na itanong ko lang. Masyado kasing malakas ang kamandag ng isang yon. At nag-aalala lang ako sa'yo, baka kung mapano ka. Pero sagot nga ni Gluten, na wala naman daw siyang nararamdamang kakaiba sa kanyang tiyan. At sagot naman ni Cobra, na mabuti naman kung ganun. Pero pagkatapos nga niyang sabihin yan, e bigla siyang sumugod gamit ng kanyang transformation, para kainin din ng buhay ang matako na si Gluten. Pero ang mas ibang nilalang nga, e nanlaban dyan, at mas galit pa siya kay Cobra, kaya silang dalawa e naglaban dyan at nagkainan. Pero ang resulta nga ng kanilang naging laban, e kapwa silang buhay at walang namatay.
At pagkatapos naman yan, e marami pang katarantaduhan ginawa si Gluten sa loob ng Dark Continent. Dahil sa lugar kasi nila, e merong mga likas na yaman na pwedeng kainin, pero merong ding ilang yaman dyan, ang pinagbabawal kainin. Dahil hinahandog yan sa mga kataas-taasan ng Dark Continent. Kung baga yung mga kataas-taasan lang ang pwedeng kumain ng mga yaman na yan. Pero dahil matakaw nga si Gluten, e nagka-interest din siya sa mga espesyal na yaman na hinahandog sa mga nakatataas. Kaya agad siyang pumunta sa kinaroroonan ng likas na yaman, at wala nga siyang pakialam sa mga ordinaryong yaman na kanyang nadadaanan. At ang kanyang kinuha ay yung mga espesyal na pinagbabawal. Pero bago niya pa makain yan, e biglang humirit ang isang banta. At sabi niya, na hindi mo pwedeng kainin yan. At marami nga daw ang mga likas na yaman na pwede nilang kainin, maliban lang sa mga pinagbabawal. Pero sagot nga ni Gluten na wala naman kasing kabuhay-buhay yung mga ordinaryong yaman. Kaya titikman ko lang, kung ano ba ang lasa ng espesyal na yaman. At sagot nga ng banta, na tumigil ka, na gusto mo bang maparusahan ng kataas-taasan. Pero diyan nga ay kinain pa rin ni Gluten, ang pinagbabawal na likas na yaman. Kaya nagalit dyan ang banta na Brian, at sabi niyan na pangahas ka. At pagkatapos ng makain ni Gluten ang espesyal na yaman, eh sabi niya na walang kwenta, dahil wala naman palang pinagkaiba ang lasa nito sa ordinaryong yaman. Pero diyan nga e binanata na siya ng Brian kaya tumilapon si Gluten. Pero pagkatapos nga ng pangyayari na yan, eh hindi pa rin tumigil si Gluten sa paggawa ng mga katarantaduhan. Dahil sa pagbisita ng isang hari at ng kanyang mga anak sa silangang bahagi ng Dark Continent, e sumaktong ginutom si Gluten at nagtangka siya na kainin ang isang prinsesa, pero hindi nga siya nagtagumpay na magawa yan. At dahil nga sa mga kabalastugan at paglabag na ginagawa niya, e pinatapon na siya sa labas ng madilim na kontinente. At diyan na nga siya magsisimula na maging gatekeeper ng Dark Continent. At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.